Five, tapos five mo, five mo. Ang kamay mo.
May electric fan ako. Wait lang.
Bago ang lahat, talakayin muna natin ang pagkakaayos ng modelo. Ang modelo ay mayroong lalagyanan ng SIM o memory card, volume key, power key, recent key, back key, home key na may fingerprint recognition sensor, at multi-purpose jack. Pagkatapos, lagyan naman natin ito ng mga laman. Paglalagay ng nano SIM card at micro S D card. Itusok ang ejection pin sa butas ng lalagyanan ng SIM card upang tanggalin ito. Dahan-dahang ilagay ang SIM card at memory card sa lalagyanan para maipasok ng maayos. O i-charge natin! Pagkarga ng baterya. Siyempre, bago gamitin ang modelo sa unang pagkakataon, mahalagang i-charge ang baterya. Malapit dapat sa saksakan ang pantablay at madaling abutin. Pagkatapos, kunin ang dulo ng kable at isuksok sa multipurpose jack. Hintayin na makita ang logong may kidlat para malaman kumakarga na nga ito. Para naman mabuksan ang modelo, pindutin ang power key ng ilang segundo. Hintayin na lumabas ang puting teksto para malaman na gumagana pa ito. Alamin naman natin kung paano mapahaba ang buhay ng modelo at ng ating sarili. Pangkaligtasang impormasyon. Pansinin ang mga babalang ibibigay para maiwasan ang mga aksidenteng gaya ng pagsunog at pagsabog ng modelo. Iwasang mabagsak ang modelo. Ay naku ate! Buti na lang walang nakakita. O sige, go lang. Mag-text-text ka na ulit. Pero huwag mo na siyang hayaang mahulog muli. Kasi baka mamaya, nasa iba na yan. Huwag ilagay sa iyong likod ng bulsa o baywang para naman hindi maupuan. Para naman maiwasan ang pinsala sa tao o ang pagkasira ng modelo, huwag hayaang nguyain o sipsipin ng bata o hayop ang modelo.
Ah, gusto ko kagatin. Bored na ako eh.
Kahit naiinip, huwag gawing pantusok sa mga mata, tenga o iba pang bahagi ng katawan at ilagay sa bibig ang modelo. Kung ang flash o ilaw ng kamera ay nakabukas, huwag ito gamitin ng malapit sa mata ng ibang tao o hayop. Huwag hawakan ng may basang kamay ang modelo o ang pantablay nito habang nagkakarga ng baterya.
Kapag nabasa ng malinis na tubig ang modelo, agad itong patuyuin gamit ang malinis at malambot na basahan. Maaaring masira ang modelo kapag napasukan ng tubig. Kaya naman, panatilihing tuyo ito lagi. Aba, ang galing naman! Para sa higit pang impormasyon, bumisita na lamang sa w w w dot samsung dot com para makita ang impormasyon tungkol sa modelo, ang manual nito at iba pa. Oh yeah!
Oh, sige, sige. Pa, isa pa. Okay lang yan, okay lang yan. Oh, J C, J C. Tapos na po yung video. Yay! Yay! Bye!